Okay mga d'technic, so nandito tayo ngayon sa isang bukid ko. So tingnan nyo naman yung kulay oh. Berdeng berde. <laughs> Init ah. Biglang umaraw, kanina wala. So yan, dahil uh, kulang ho tayo sa mga uh, materyales. Hindi ko hindi ho kagaya sa mga katabi natin, oh. Yan, kung nakikita niyo mga malinis diyan, kompleto sila sa gamit yung mga yan. Kahit doon, yung malinis doon. Yung kita nyo, kasi meron silang mga kuan, mga kuliglig, yung tawag namin. So tayo, wala kasi tayong gamit na kompleto. Siyempre, pinataniman na natin na kahit medyo may mga damo-damo na. Uh, pinataniman natin. Kasi yung tractor hindi makakapunta rito dahil uh, malaki yung ilog. So yung mga iba kasi, uh, sabi ko sa kanila baka pwedeng yung mga, mga kuan din, makaisingit tong mais ko, itong aking bukid. So siyempre sabi nila, uh, uunahin daw nila yung bukid muna nila bago iba. So kita nyo yung mga katabi ko, di ba nilinis? Samantala sa akin kulay green. <laughs> Yan, so masyadong maraming damo. Pero herbicide lang katapat niyan mga detective. So sprayan natin. So yan yung tubo. May mga mais-mais na yan yan. Kung kita nyo sa kuan. So hindi mo ganong makita mga detective dahil ah, masyadong maraming damo. So palalakihin ko muna itong ating mais, siguro mga isang week pa, one week pa bago ko sprayan ng herbicide para at least mamatay na yung mga damo. Masyado pa kasi maliliit itong mga kuan, itong ating mga mais. So palakihin ko muna. Pag meron na silang uh, isang dangkal mahigit o isang dangkal, pwede na yan. Ito wala pa eh. Nasa kalahating dangkal pa. So one week pa para at least lalaki sila konti. Then spray na natin para at least magiging malinis na ho itong ating uh, bukid. Biglang umaraw ah. Kanina wala eh. Hindi, wala pa naman nung ka-jacket-jacket oh. Ganyan talaga. Kasi kanina kasi wala talaga. Oh, ito yung ating gamit. So tingnan nyo ating mga kapit bukid. Talagang malilinis kasi kompleto sila sa material. Sana pagka tumama ako ngayon, sana pag maganda yung ani ngayon, kahit yun lang sana mabili ko yung ating uh, materyales, no? Para at least eh, makakabawas tayo sa expenses. Pagka kasi puro kuwan kasi traktor ganun, medyo mahal din. Kawawa yung bulsa natin. So sana soon.
Yan o. So kung titingnan mo parang uh, wala pang tanim. <laughs> Kasi puro damo, puro damo. Ganun talaga. So at least pag na-sprayan ko to, ayan o. Ito lang yung banda dito, the park. Medyo malinis. Pero sa banda dyan talagang grabe. Kita nyo naman sa video. Okay, so actually kanina pa ako rito. Inikot ko, ikot-ikot ko na yan. Kahit yung isang bukid ko dyan, inikot ko na, inikot ko na rin. So same sila. Same po yung damo. <laughs> Parehas ho masyadong maraming damo. Ganun talaga. Yung sa kanila malilinis oh. Kasi bago nila tinaniman yan, inararo muna nila. Inararo nila. So ako, wala nang araro kasi wala nang araro kasi wala naman tayong gamit. Wala pa tayong uh, pambili. So sana makakabili tayo. Okay, so hanggang dito lang muna aking vlog mga d'technic. So abang-abangan nyo po yung aking next na vlog susunod. So siguro pag-spray siguro para at least eh, pag namatay na ho yung mga damo, makikita na ho natin yung mga makik yung mga mais natin eh, makikita <laughs> kung uh, maganda yung tubo. Pero pansin ko naman mga d'technic ay uh, maganda yung tubo kasi nilakad-lakad natin yan. Ito, uh, wala pang tanim. Ay, may tanim na, hindi pa tumutubo. Ayan o, yung ilog. May baka pa nga dyan eh. O, ayan o. So dapat dito mga d'technic, dapat December pa kami magtatanim. Pero may mga nauna doon, so kailangan mo talaga makipag uh, sabay o susunod sa kanila. Kasi kailangan eh. Kasi tingnan nyo yung daan. Oh. Pagka nahuli, wala ka nang dadaanan. Doon kasi hindi makaka makakaakyat yung kwento, masyadong mataas. Kung napanood nyo mga video ko na iaakyat namin yung abono, talagang hihingaling ka kasi medyo mataas talaga. Puntahan natin yung isang aking uh, bukid din dyan. Puntahan natin. Ito, nauna to oh. Lalaki na oh. So, malinis pa din kahit malalaki na yung mais. Kasi ito, inararo muna nila bago sila nagtanim. Tayo kasi wala. Step pinataniman na ho natin. Dahil wala naman tayong gamit. Sariling gamit. So, yun yung plano ko. Pagka halimbawa na walang uh, walang uh, yung tawag dito, darating na gastos, so bibili tayo ng gamit natin. So ito yung ating bukid na isa.
Ayan, kita nyo. Same. Malinis, madumi. <laughs> Malinis. Ganun talaga. Pero pansin ko sa tubo, maganda oh. Ito, uh, tanim ko rito, yung bagong uh, N K, yung sixty-one thirty. So tingnan natin yung ani kung maganda. Kasi dati kung tinatanim dito, N K din na sixty-four ten. Nagtry tayo ng uh, iba, sixty-one thirty. Kasi yung sixty-one ten, ay yung uh, sixty-four ten pala, talagang inuuod. Talagang uh, mauod. Ewan ko ito kasi sabi nila, eh, kuwan daw, hindi raw basta-basta tinatamaan ng uod yung sixty-four ten. So try natin para malaman natin. O, kita nyo naman sa kapit ko, malinis, madumi. <laughs> Silong muna tayo. Huh, baka wala na yung bangka ko ah. Kinuha na. Okay. So uwi na ako mga teknik dahil uh, biglang uh, lumabas na si Haring Araw. So sana uh, medyo magtuloy-tuloy muna kasi laging umuulan dito. So ako nga, hindi ako nagdala ng jacket ko dahil alam ko hindi araw. Pero biglang umaraw oh. Maganda to oh. Sa atin, kwan lang. Healthy yung damo. <laughs> Okay. So uwi na ako mga teknik dahil uh, mag-alas uh, ten thirty na ng uh, umaga. Ayan oh. So uwi na tayo. Okay, bye.